Kabang, malaki ito, kababang. Oh, oh, kababang, teka, teka.
Ay po.
Ayun, kababang. Oh, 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 kababang.
Nyo, pangatlo na kabambang. Ano iya?
Awit. What's up, what's up, mga kababang? Andito na naman tayo, si Kabambang Torbik nyo, si Kabambang Chucky, si Kabambang J R.
Alaya. Aya, may pla may flash pala.
At meron tayong guest ngayon, si Kabambang Don Enon.
<laughs>
Ang kasama ko siya sa rescue, ayan ang kasama ko. Andito ngayon tayo sa Macabebe, Pampanga, yung sinasabi ko sa inyo. Nung vlog namin kahapon, uh, magka-catch and cook tayo kung sakali tayo makakahuli ha. Huwag niyo kalilimutan i-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong update sa aming mga vlog at mga adventure na aming gagawin. Sige, update na lang namin kayo mamaya. O sige mga kabambang, set up muna natin yung ating mga pamilmit. At inaayos ni Kabambang Chucky yung bulate natin. Nakabaha tayo kanina dahil nakita nyo naman yung tubig na dinaanan natin. Napakalalim pala. Mamaya doon tayo dadaan sa kabilang daan. Hindi ko, hindi natin alam na ganun pala kalalim. Kaya first time ulit tayo kasi mamimilmit dito sa Macabebe. Ito yung sinasabi nilang uh, mahogany. Mahogany dito. Kung sino mga gusto mamilmit yan, free fishing dito sa Mahogany. Macabebe, Pampanga. Okay, sige, simulan na natin.
Kaya ka bangbang. Pagong. <laughs> Partiti pa nila kita no.
Titi, titi ka mo, titi.
Naku, naputol na yo. La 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 la. <laughs>
Lala, lala. Ano, ano, ano? Yeah, yeah!
Eh, puta ka na.
Yan.
Sima po tayo, sima, mga sima po kayo.
Masima kayo tayo, masima. Burak, burak yan, burak. May burak.
Tatay, yung sima, natapakan.
Ayun dyan, ito ikaw ang papang, di ba? Yan dun, sa loob.
Malaki, malaki.
Malaki pa dyan.
Nangangat ba yan?
Malaki pa yan.
Wait lang, yung pabato, baka isubo ko.
Sinapo ko yun. Sinapo ko na sa ilog yun sa bilog yan.
Hawakan mo, hawakan mo yan.
Hawakan mo yung ulo.
Be, yung kinain mo eh.
Kinakain niyo yan?
Ilabas mo yung leg niya. Ayaw nga po lumabas eh.
Basta yung leg tapos
<laughs>
Teka, teka.
sasakalin eh.
Meanwhile,
Kaya mga kabambang, lumipat tayo ng spot. Eh, wala dun eh. Maraming namimilmit dun eh. Walang tao eh. Maliliit. Meron tayong nahuli. Nakita mo, maliliit, kabambang. Subukan natin dito sa spot na to. Baka sakali. Sige, update na lang namin kayo, kabambang, mamaya. Pagka...
One hour later.
Iya.
Awit. Kaya mga kabambang, pangatlong lipat na namin. Dito, sigurado na kami dito. Hindi na kami lilipat. Dito lang naman yung mga tilapia. Sige, kabambang. Update na lang namin kayo mamaya, kabambang, ha.
Ano ba update natin dyan?
So yun, mga kabambang, ito lang tayo. Pakain muna tayo ng ano.
Ano, ano, ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Sugo!
Ang alis, gutom.
<laughs> Time check.
Mga kabambang. Time check, ano sa?
twelve oh one.
twelve oh one, malapit na tayo mag-catch and cook, mga kabambang. Tayo nyo yung iluluto namin kung ano ha. Nakahuli na naman din kami ah.
Ito na, ito na uli na mga kabambang.
Nakahuli na din kami.
Ito na uli ah. Dalawa pa lang eh. Saya na yun.
Ano, mga kabambang?
Ayan.
Lulutuin natin yan mamaya. Hintayin nyo yung mga lulutuin namin, kabambang.
Baka sakaling muli na malaki-laki na.
Oo, update na lang namin kayo mamaya, mga kabambang.
Aba, na yan. Laba. <laughs>
Ayaw mahuli. Nakagat lang.
Ah, punta natin kay Bambang si Bambang Chuki. Ayan.
Ano ka ba, Madyong eh?
Ano?
Ano ba?
Puro kibit lang.
Puro kibit lang. <laughs> Ano ba? Hindi ba makakahuli? Ata, ang kakainin. <laughs> Ano? Ano mga bamba, Victor? Update mo na lang ba sila mamaya?
Check na lang kayo mamaya mga kabambang. Pagka magluluto na tayo mga kabambang.
Meanwhile.
Bambang, meron dito mga batang taga saka saka yata. Tara, di ba makikita kayo sa YouTube, ayun ba? Ito, meron dyan. Ayun, nahihiya yung mga kabambang. Ayan sila mga kabambang.
Si Choki daw, dinay.
Okay, walang hiya yan. Nako, Victor ba?
Mga bamba, wala pang huli. Baka muna, baka muna na tayo maya maya, ano?
Wala pa, kabambang eh. Oo, kabambang, mga umuli tayo sa sakali.
Kaya update mo lang sila pag nakahuli na.
Oo, mga kabambang.
Meanwhile.
Inigibit ka, kabambang, inigibit.
Yan, kabambang, mukhang inigibit oh. Putang na, kabambang, mukhang malaki ito, kabambang. Teka, teka, teka.
Ayo.
Teka, teka, teka. Teka.
Ayo!
Oy!
<laughs> Ayos ka, kabambang ah.
one zero.
Ah.
Bugok! Liver na to. Sige, kabambang, papain tayo ulit, kabambang.
<laughs> Tayo ulit, kabambang.
Oo, sige, kabambang. Pain muna ako, kabambang.
Mga kabambang, nakisa na.
Oo.
Kumikibit ba ulit?
Yan, kabambang, mukhang ginagalaw. Oh, oh, kabambang, teka, teka.
Ay, buhat!
Wow!
Oh my God! Wow! Oh, San Marino, kabambang!
San Marino, kabambang! San Marino!
<laughs> Ayos ah, ano ba?
Kabambang, nakakadalawa na tayo. May lulutuin na tayo, kabambang.
Ay, luluto na.
Nice.
Kabambang.
Yan ang tinatawag na catch and cook.
Ala,
Mukhang tuloy na tuloy na kabambang yung catch and cook natin ngayon ha.
catch and cook.
Abangan nyo na lang yung catch and cook natin ha. Pero tataw-taw pa tayo, baka sakali. Kasi baka makaisa pa eh.
Baka, baka makaisa pa. Yan, pain ka. Wala pang pain, wala pang pain.
Pahintay nga kabambang, ayusin ko lang.
Yeah. Tawag muna, kabambang. Yeah. Yan. Ito yung gigibitin.
Bambang, napakadalang ng isda kabambang. Pero at least nakadalawa na tayo kabambang.
Kabambang.
Kagandahan ng kabambang. Nasa lata pa.
Hmm.
Gago!
Bugok!
Hmm.
Kabambang.
<laughs> Yan natin, baka tunay na isda na ito, kabambang.
Baka naman mamaya kabambang meron na isda tayo mga.
Hindi natin yung hinigibit, eh.
Kaya kabambang, mukhang ginigibit kabambang. Kabambang, may ito at mukhang huli na to. Ayun kabambang! Huli, huli!
Ayun.
Ayan kabambang, kabambang!
Ayun!
Oy!
<laughs> Uli!
Kabambang, ayan ha, tilapia. Nakadali na tayo isang tilapia kabambang.
Ah. Ano ka, bambang?
Okay, kabambang!
Isa pa, isa pa.
one zero.
<laughs> Isa pa, baka makadali ka ulit ng Senyor Tuna dyan.
Okay, kabambang, ito nakakadaan tayo kabambang, dalawa.
Dalawa na. Tatatlo na ba tayo?
Oo, kabambang.
Yeah, yeah, taw-taw, taw-taw muna ka, bangbang.
Tama tayo kabambang. Pain.
Oo, taw-taw muna ulit.
Ayan, kabambang.
Yan.
Ayan, kabambang.
Yan.
Ayan, kabambang. Mukhang nililipit na naman kabambang. Oh. Yeah, yeah, yeah. Up, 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 up.
Nyo, pangatlo na kabambang.
Kabambang. Tuna na naman.
Ano yun?
What the fuck? Mga kabambang.
Ayo, puta, pangatlo na kabambang.
Putang ina. Kabambang, pangatlo na ito, kabambang. Ayan, oh.
Pangatlo na kabambang. <laughs> Ayos. Okay, lulutuin na tayo kabambang.
Kabambang, paano yan, kabambang? Luluto na tayo. Anong oras na ba, kabambang?
Ano na, time check. twelve thirty-eight.
twelve thirty-eight na, kabambang. Magluluto na tayo, kabambang.
Ayan.
Ayun ang pinangako namin sa'yo. Magkakatsingkok tayo ngayon, kabambang.
Bamba Juki, paringas ka na.
Paringas ka na, Papa Chuy!
Nagkaya na tayo. Paringas ka na.
Hindi nga ako sanay.
Iyon na. Tin, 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 tin. Paringas ka na, Bambang. Bilisan mo.
Gago, di ako sanay.
<laughs> Ano mga Bambang, paparingas si Bambang Chuki. Yan.
Kabambang, lulutuin natin yung ano, tilapia, kabambang. Ah, itong nahuli natin tatlong
Oh.
tatlong dilata. Dilata.
Yung tatlong dilata ka Bambang nahuli. Ah.
Eh, kabambang, lulutuin natin yan, kabambang. Ayan ang napangako namin sa inyo, catch and cook, mga kabambang.
Ayan.
Pinangako namin sa inyo, catch and cook. Kaya lulutuin natin itong pahuli kong tuna at San Marino!
Iyo. <laughs> Mga Bambang. Ayos ka lang ba?
Kaya mga kabambang, ayan. Meron na tayong apoy, mga kabambang. Lulutuin natin to. Lulutuin ngayon natin to, mga kabambang. Inihaw na tilapia. Lagyan lang natin siya, kabambang, ng ano, hiwa. May baon tayo, kabambang, na ano, asin. Okay natin ito. Kabambang, ayan, siyempre may baon tayong asin para medyo may lasa-lasa man lang yung ano natin. Yung iihawin natin tilapia, mga kabambang. Wala pag-usapan natin, ihaw, magkakating cook tayo. Kaya ngayon, mag-iihaw na tayo, mga kabambang. Ayan, may tubig na mga kabambang itong ano natin. Pumatas yung yelo. Ayan, lalagyan natin yung asin, kabambang. Hindi natin tatanggalan ng kaliskis. Yeah. Ayan, kabambang, gumawa tayo ng maliit na ihawan. Ito, kabambang, ito. Ito, mga kabambang, napakalapad nito. Parang isang kilo ata ito.
Ayan kabambang. Yan. two zero. Yan ang huli natin kabambang. Mamaya natin ihawin yung San Marino mga kabambang.
Mga bangbang.
Kabambang, ayan kabambang. Iniihaw na natin yung ating naluto. Kabambang, ini.
Ihaw natin, <laughs> hindi naluto.
<laughs> Inihaw na natin kabambang yung, ayan, yung mga nahuli natin tilapia. Tsaka yung nahuli natin Saint Tuna, tsaka San Marino. Kung ano yung pa isang tunang nahuli ko dyan? Kabambang Chuy. Yan, kabambang, ayan. Ito ngayon ang gagawin nating pananghalian. Ito ang pakain natin sa ating bisita na si Don Enon. Ayan si Don, si Don Enon mga kaibigan. Ayan. Ayan.
Nakakadami ng huli yan.
Maraming nahuli yan si Don Enon. Halos siya lahat nakahuli yan.
Huli, huli lahat ni Donero yan.
Don Enon.
Ayan, yung lima na yan.
Kundi dahil kay Don Enon, wala tayong ulam ngayon. Pero yung tuna, ako nakadali niyan ha. Mga kabambang, ako nakahuli niyan. Nakita nyo naman kanina nung biniwas ko yan, kabambang. So yun mga kabambang, tatawag muna tayo sa opisina. <laughs> Baka mamaya, may kailangan asikasuhin ito mga kabambang. Ayan, buksan natin bukas ito. Ayan mga kabambang. <laughs> Ayan mga kabambang.
Ano? Hindi ka video. Ano?
So yun mga kabambang, maluluto na yung ating yung ating tilapia.
Matino.
Yung tatlong na tatlong naluto, nahuli natin na tuna, tsaka ano, medyo luto na. Mainit na. Hintayin na lang natin kabambang yung tilapia para makapananghalian na tayo. Medyo nagugutom na yung bisita natin, si Don Enon.
Taka, ikaw ang gutom eh. Di yung bisit.
Ay, wala. So yun mga kabambang, ayan, luto na yung tilapia natin. Ayan, pwede na tayong mananghalian kabambang. Medyo ano lang, medyo nasunog lang ng konti. Kasi wala naman tayong uling, kumbaga natural na kahoy lang ginamit natin dito. Mga nakuha lang natin. Ayan kabambang, yan pakakain natin kay Don Enon, ating bisita. Eh, meron naman tayo nahuli kabambang na ano eh. Ah, dalawang century tuna tsaka Saka San Marino. Kabambang, pag alis lang natin dito, kailangan sure tayo na patay yung apoy. Baka mamaya magkaroon dito ng grass fire dito sa ano na to. Ayan, mga tambo. Baga, kailangan siguraduhin natin patay para hindi tayo mandis, makadisgrasya. Kaya mga kabambang. Okay mga kabambang. Kain tayo mga kabambang. Tara kabambang, kain tayo. Ito na yung ano natin, sa San Marino. Yan, kabambang, tapos na kami kumain. Uh, update na lang namin kayo mamaya doon pagka lumipat kami ng pwesto mga kabambang.
One hour later.
Yan mga kabambang, bumalik ulit tayo dito sa pwesto. Pang-apat na pwesto na natin to. Makadali naman tayo doon, kaya lang maliliit. Subukan natin dito ulit magpadawi kabambang, baka sakaling dito tayo makadali ng pang-uwi mga kabambang. Sige, update na lang namin kayo mamaya kabambang pag meron ng mahuli.
Update ka bangbang.
Kabambang, wala pa din. Medyo ano, natapat tayo sa ano, sa hindi madawi kabambang. Dito nung mga nakakaraan, dumawi dito. Tapat-tapat lang talaga pag kami dawi mga kabambang. Alam mo kabambang, makabalik ulit tayo dito. Update na lang namin kayo kabambang mamaya pag uh, uwi na kami.
Two hours later.
So yun mga kabambang, ah, tapos na yung araw ng pamimishing natin ngayon. Yun lang nahuli natin kanina, yung luto natin limang piraso, tsaka yung <laughs> sentro lang dalawa, tsaka isang San Marino. Ah, yun nga mga kabambang, ah, natapos na natin yung ating catch and cook. Susunod ulit, pagka sa susunod na video ulit, tingnan natin kung ano yung pwede natin gawin. Ah, salamat nga pala kay sa ating guest na si Donnie Enon. Kundi dahil sa kanya, hindi tayo makapunta dito. Dahil sa kanya tricycle, mga kabambang. Huwag nyo lang kakalimutan subscribe yung YouTube channel natin, KaBangBangHuntersTV. At huwag kalimutan i-hit ang like button at i-turn on ang notification bell para lagi tayong update sa mga adventure at video na ating gagawin mga kabambang. So ayan mga kabambang, ah, shoutout nga pala sa mga kasama ko dyan sa Pulilan Rescue. Ingat-ingat tayo, tayo dyan ha. Tsaka kay ano, kay kabambang na ating follower na si Paring Mabuhay, Mabuhay, Mabuhay ka hanggang gusto mo. Kay Mami C P nga pala, shoutout nga pala ulit sa mga subscriber natin. Patuloy lang nating panoorin yung ating mga video. Marami pa tayong gagawing paghahunt at adventure na gagawin. Maraming maraming salamat.